Ikaw ba ay isa sa libo-libong mga babae o libo-libong mga misis na kung saan is umay na umay na o pagod na pagod na sa palagi o araw-araw na panloloko na ginagawa sa iyo ng mister mo? Okay? So ikaw ba ay sawang-sawa na sa paulit-ulit na lamang na kasinungalingan o pagtatago ng mga bagay-bagay sa iyo? Okay? So ito na siguro yung panahon na kailangan mong malaman o kailangan mo na ikaw mismo sa sarili mo, ikaw mismo ang habulin ng iyong mister, ng iyong partner na lalaki at matakot siya, okay, na mawala ka sa buhay niya or mawala ka sa piling niya. Ngayon, may ginawa akong ilang mga tips na sana ay makatulong para sa inyo na at this moment of time, ikaw naman yung hanapin niya, ikaw naman yung habulin niya at matakot siya na mawala ka sa piling niya. Ngayon, bago natin simulan ang ating mga tips na yan, isa lang ang hinihiling ko kung gusto nyo ng mga tips na kagaya nito, love advice, relationship advice, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button sa baba ng kamay ko and notification bell. Lahat ng mga video na ginagawa ko dito is all about sa love advice na po pwedeng makatulong sa mga broken hearted o may mga problema, okay, dito sa pag-ibig. So, huwag na natin masyadong patagalin, umpisahan na natin ang ating mga tips. So, number one, kailangan, sorry for the word, kailangan huwag kang magpakatanga. Okay? So, bakit ko sinabi yan? Okay? So, ito para mamulat kayo sa katotohanan na hindi nyo kailangan na patawarin palagi or hindi kailangan unlimited ang inyong pasensya sa kanila. Okay, hindi kesyo nakagawa sila ng kasalanan, nag-sorry lang sila is kaagad-agad pinapatawad nyo kaagad. Hindi po dapat ganyan. Okay, sabihin na natin na nagkaroon siya ng pagkakamali, nagkasala siya. For example, yung pipino niya is naaksidente raw na pumasok sa kuweba. Okay, yan yung kanyang palaging dahilan na aksidente, hindi sinasadya. Okay? So, nangyari na, wala na tayong magagawa dyan. You need to accept the truth na nangyari na yan. So, ang gawin natin is ganito. Patawarin natin, okay? Patawarin natin yan. Wala na kasi tayong magagawa. Bigyan natin ng isang pagkakataon. Kapag yan ay inulit pa, sabihin nyo sa kanila, once na naulit pa yan, hindi ako magdadalawang isip na iwanan ka. At pag sinabi nyo yan, kailangan kaya nyo yung panindigan. Once na naulit, iwanan nyo na kaagad. Kasi ang totoong nagmamahal, Hindi niya kailangan paulit-ulit na saktan ang taong kanilang minamahal. One is enough. Okay na yon kasi alam na nila kung ano ang mangyayari once na nagloko sila or nagtaksil sila. May masasaktan sila na isang tao, na isang babae, okay, na kanilang minamahal. At ang taong nagmamahal talaga ng totoo, hindi niya kayang saktan ang taong minamahal niya ng sobra. And if, kung inulit talaga niya, ibig sabihin lang nun, sorry to say, hindi talaga kayo mahal noon at hindi siya karapat-dapat sa inyong pag-ibig na inilaan para sa kanila. Ulitin ko, wag sana kayong TANGA. Para sa ganon, maiwasan natin ang paulit-ulit na sakitan. Okay? So, number 2, huwag na huwag mong pababayaan ang sarili mo. Okay? Kasi karamihan dito sa mga babae na kapag ka sila is nasa relationship na or pag na sila is nasa in a relationship na, pinababayaan na nila yung sarili nila. Kung kampante na sila na happy sila sa araw-araw na magkasama sila, kahit tumaba siya, kain siya ng kain, kain sila ng kain, is okay lamang. Pero tandaan nyo to, huwag kayong kakampante na palagi kayong happy at masaya kasama ang inyong mahal sa buhay. So ang mga yan, okay, marunong din tumingin ang mga yan sa iba. Okay, may mga mata ang mga yan. So para hindi sila mapalingon sa ibang babae, kailangan huwag din kayo magpapabaya sa inyong sarili. Alagaan nyo din ang inyong katawan, magpa-sexy kayo, magpayami kayo, mag-gym kayo, okay? So hindi po pwedeng yung bilbil ninyo halos sunod-sunod na dito, tapos wala nang shape ang katawan ninyo, tapos yung partner ninyo eh lagi pang nasa malayo. So kailangan magpaganda kayo, magpa-sexy kayo, magpa-reband kayo. Kasi ang mga yan, kapag ka nakakita yan ng something na better sa inyo, okay, lalo-lalo na pagdating sa panlabas na itsura, sa katawan, kung sexy, yung kanyang laging nakikita, tapos kayo, ang taba-taba nyo na, hindi nyo na inaalagaan ang inyong sarili, tapos ang mga buhok ninyo, sabog-sabog na, tapos ang inyong kulay, sobrang itim nyo na, nasunog na. So, learn how to take care of yourselves. Hindi po pwedeng kesyo asawa nyo na, kesyo jowa nyo na yan, eh okay na yung ganito. Kailangan magbihis pa rin kayo ng maayos, kailangan maging makisig pa rin kayo. Hindi naman sobrang kisig, basta alagaan nyo lang ang katawan ninyo. Malaking factor yun para sa kanya. Yung bang tipong kapag ka nagpa-sexy kayo, kapag ka dumaan kayo is may mapapatingin, may mapapalingon pa rin na ibang lalaki sa inyo. So sa ganung pagkakataon, matatakot yung mga yan na bitawan kayo, na iwanan kayo. Kasi nga, meron silang asawa, jowa, na talagang nililingon ng iba and anytime pwede siyang ligawan ng iba. Kaya advice ko sa iyo na magpaganda ka, mag-ayos ka ng sarili mo. Okay? So number 3, huwag mo lagi siyang kukulitin. Kasi kayong mga babae, ang gusto nyo lagi, may update sa inyo ang mga lalaki. Kung saan sila pumunta, anong ginagawa nila, kung kumain na ba sila. Minsan humihingi pa kayo ng mga selfies o ng mga pictures para lang malaman nyo kung ano talaga ang ginagawa nila at kung nasaan talaga sila. So ngayon, advice ko sa inyo, huwag nyo nang hanapan ng mga updates na ganyan ang inyong mga asawa o ang inyong mga jowa kung once na nagloko na yung mga yan. Hayaan nyo sila. Ipakita nyo, iparamdam nyo sa kanila na kayo naman dapat ang dapat habulin. Okay? Kaya nga, gaya nga nasabi ko sa inyo kanina, kung kayo is nagpapaganda ng katawan, na nagpapasexy kayo, at may nasabi na kayo sa kanya na hindi na nila dapat yung gawin pa ulit, ulitin. So at this moment of time, hindi nyo na sa kailangan pang i-update palagi, hingan ng kung ano-anong mga updates. Kasi the more na inaalam nyo yan, the more na ipinararamdam nyo sa kanya na may concern pa rin kayo sa kanya, na naghahabol pa rin kayo sa kanya at gusto nyo na maalaman nyo kung anong ginagawa niya. So ngayon, baliktarin natin. Sila naman dapat ngayon ang mangungulit sa inyo na kung nasaan na kayo, anong ginagawa nyo, kasi nag-aalala sila na baka may ibang lalaki na pumoporma sa inyo. Kaya kayo mga girls, huwag nyo palaging kukulitin sila na kung nasaan, mag-aalala kayo na kumain na ba kaya ito o anuman. Kaya kasi po, kapag kaganyan yung ginagawa ninyo, nagkakaroon sila ng chance na makapag-isip na kayo pa rin yung naghahabol sa kanila. Okay? So number 4, matuto kayong humindi. Huwag lang kayong laging oo ng oo sa kanilang mga desisyon sa buhay. Okay? Kung alam nyo na hindi okay sa inyo, kung alam nyo na mabigat para sa inyong damdamin yung kanyang gagawin, huwag kayong umoo. Okay? So huwag nyong hayaan lagi siya na ang magdesisyon, ang magkontrol ng lahat ng desisyon para sa inyo. Okay, hindi po pwedeng laging ganyan kasi kayo po yung mahihirapan, kayo po yung kawawa dyan mga girls. Learn how to say no. Okay? Para sa ganon, magkaroon sila ng idea na hindi pala lahat ng gusto kong gawin, eh, masusunod. Okay? Yung mga bagay na hindi tama na okay sa'yo is okay na rin sa'yo. Okay, so learn how to say no sa mga bagay-bagay o mga desisyon na ginagawa ng inyong mga mister o ng inyong mga jowa para malaman nila na hindi lahat kaya nilang kontrolin.
Okay? Mag-enjoy ka rin kasama ang iyong mga kaibigan. Okay? Yung mga kaibigan mo, samahan mo rin sila, learn how to celebrate. Okay, matuto kayo na magsaya kasama ang inyong mga kaibigan once na nangyari na niloko kayo. Okay? So ipakita nyo sa kanya. Pakita nyo sa kanya na kaya mong maging masaya kahit wala siya. Okay? Kung binigyan mo siya ng pangalawang pagkakataon, pakita mo sa kanya na ikaw dapat yung habulin niya at this moment of time. Kung iniisip niya na hindi mo kayang mabuhay nang wala siya, well, hindi po ganun dapat ang mindset ninyo. Ipakita niyo sa kanya na kaya niyong maging masaya kahit wala siya. Mag-enjoy kayo kasama ang inyong mga kaibigan at doon sa pagkakataon na yon, marirealize niya na baka mayroong bagong pumoporma sa inyo, na bagong nanliligaw sa inyo, kaya dada moves yan. Okay? Na hanapin ka, mag-update ka sa kanya, o kung ano mga messages o magsesend ka, pipilitin ka niya na mag-send ng selfie para lamang malaman niya na nasa mabuting kalagayan ka. So, yan mga kamamay ang ilang mga tips ko para sa ganon is matuto yung mga lalaki na yan na okay, matakot silang mawala kayo sa piling niya. Okay? Kasi ang hirap din naman eh. Lagi na lamang sinasamantala yung mga babae dahil sa kabaitan. Well, sana makatulong itong mga tips ko na to upang matakot sila na mawala kayo sa piling niya. Kaya mga kamamay, kung gusto niyo pa ng mas maraming tips and videos na kagaya nito, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button, notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga video and relationship advice na po pwede kong i-uploads dito. Hanggang sa muli mga kamamay, paalam.